Panahon ngayon, normal lang ang makaramdam ng pangamba. Pero tandaan natin, hindi tayo iniiwan at hindi tayo pinapabayaan ng Diyos. Ang sabi sa Philippians 4:6-7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin ng may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa iyong puso at ang pag-iisip kay Kristo Jesus. Ang sabi naman sa Isaiah 41 verse 10, huwag kayong matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manghina sapagkat ako'y iyong Diyos. Papalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita sa pamamagitan ng aking matuwid na kamay. Ang pag-aalala ay parang bigat na dinadala araw-araw, pero nais ng Diyos na ipakita ang pagtitiwala natin sa Kanya sa lahat ng bagay. Kapag natatakot ka, isipin mo, ang Diyos ang may hawak ng bukas. Hindi natin kontrolado ang lahat, pero kontrolado ng Diyos ang lahat ng bagay. Ipaalala mo sa sarili mo araw-araw, hindi ako nag-iisa, may Diyos akong kasama.